So guys, i-share ko lang sa inyo yung ginagamit kong nasal spray sa kontra COVID para sure tayong ma-negative sa swab test natin bago tayo umalis. So, ito yung ALIZIN. Nabibili to online sa Facebook, Shopee, Lazada, meron yan. Available yan doon. So, 600 po ang isa niyan, yung ganyang maliit na bote niyan. Nasal spray sa ilong, ni-spray sa ilong, tsaka sa bibig. So madali lang siyang gamitin. Napakadali lang siya. Papasok lang natin sa ilong, sa butas ng ilong, sa dalawang butas, yung sa dinadaanan ng pag-swab test. Spray lang natin dalawang beses o hanggang tatlong beses kabila ang butas. So pagkatapos nun sa bibig naman. Yan, sa bibig natin spray yan. Isang spray lang o dalawa pwede. Mapait lang siya. So yan yung tinatawag na ALIZIN. So effective siya. Nakatatlong beses na akong nag-swab. Lahat siya negative yung swab test ko. So maganda yan sa mga, lalo sa kung seaman ka, maganda to para sure tayong ma-negative sa swab test natin. So ang SRP po ng ALIZIN ay 600 pesos po yung isa niyan, isang bote. Sa Facebook, Shopee, Lazada meron na available. Sabi sa mga pharmacy meron din daw, hindi ko na alam kung magkano presyo sa mga pharmacy sa Mercury Drugs. Ganito kasi ang ginagawa ko dyan. Gabi pa lang, nag-spray na ako bago matulog. Then, sa umaga pagkaligo, spray ulit. Then, pagkadating sa clinic, kung saan magsaswab, spray ulit. Para sure na walang bacteria, walang COVID nakapasok sa ilong natin. Pero kung malimit naman kayong lumabas, mas better na pagka-uwi nyo, mag-spray na kayo. Para sure na negative kayo sa COVID-19. So, yan lang po. Maraming po salamat. Sa po ito, Negosyanteng Marino.